Break time na guys. Maulan ngayon sa Dubai. Labas tayo. Pakita ko sa inyo kung gaano kalakas yung ulan ngayon. Parang hindi Dubai. Grabe oh, dilim. Ano pala ngayon guys, uh, alas dos ng hapon. Grabe oh, parang hindi sa Dubai to ah. Parang hindi Middle East oh. Ayan oh. Dang. Lakas oh. Ano ngayon guys? April. April second week ganyan oh. Parang hindi Dubai. Lalabas pa naman sana ako sa break time ko. Dito yan guys sa ano, Burjuman. Dito sa may ano, Burjuman Metro. Kaya natin umalos na tayo. Oh, dami tao. Lakas din. Ah, makakalabas dyan. Dito lang ako makapunta sa ano, sa labas. May nakasale pa naman sa likod, sa Adidas. Ito na tayo sa kabilang side ng mall. Baka may mga nakasale doon. Ito guys, sa may taas oh, parang gabi na. Usually maliwanag dyan eh. Ayun oh, parang gabi na eh. Usually maliwanag yan, kasalamin yan eh. Nakikita yung araw. Tapos ito ngayon yung sitwasyon ng mall ngayon sa loob. Halos walang tao.
Ang counter nando, empty. Madalas yan, maraming tao dyan, crowded. <laughs> Tapos sa sobrang sama ng panahon ngayon guys, karamihan ng mga office, siyempre wala nang pasok. Pati delivery, wala. Tigil lahat. Kasi konting ulan dito, baha. Eh, ang daming ulan yan. Pinakagitna ng mall guys, oh. <laughs> Walang tao. Walang tao sa mall. Oh. Tapos sa labas, oh, ang dilim, oh. Yan yung main entrance. Baba nga tayo dyan. Ito lang. Grabe, oh. Ang dilim. Uy, ang lakas ng ulan, oh. Grabe, oh. Baha na, oh. Ah, baha na agad. Grabe, ang dilim na, oh. Lakas naman na ito. Ito na yata pinakamalakas na ulan ngayon, taon. Ingat kayo guys, ingat. Naliligo pa eh. Bahang baha na dito sa harap ng mall guys, oh. Hmm. Tonto ayo. Oh, si kuya nakapana. Na tayo dito sa exit ng ano, Jollibee. Grabe, lakas na ito. Ito na yung pinakamalakas na ulan na inabutan namin dito sa Dubai.
Tigil lahat ng mga ano ngayon, mga delivery. Mga talabat, noon. Wala ngayon. Ang dami sigurong nakastock na mga sasakyan ngayon sa mga kalsada. Oh, shit. Grabe, ah, padilim ang padilim eh. Ay, Diyos ko, lakas na oh. Lakas na oh. Baha na dito oh. Pasok na yung restaurant. Papasok, pinasok na yata yung restaurant doon oh. Hindi na umubra yung mga ano, pangharang. Ayun, ganitong baha, guys. Hindi naman ganito dati sa Dubai. Sa buong U A E. Dahil to sa ano, cloud seeding. Madalas na yung cloud seeding nila dito. Minsan di na nakokontrol kagaya nito. Ang lakas oh. Yung iba nag-hailstorm pa. Ah, ang dami na namang sirang mga sasakyan na naman. Punong-puno na naman yung mga garage. Karamihan guys, wala nang pasok ngayon. Medyo kami lang yung mga di pinalad. Kasi mall kami nagtatrabaho eh. So hindi man pwede magsar. Hanggat bukas yung mall, eh may pasok kami. Buti, malapit lang yung bahay ko rito, sa likod lang. Five minutes walk lang. Hindi na kailangan magdala ng sasakyan. Pero mga may dala ng sasakyan, sigurado stuck yan. Sila boat.
Makikita niya yan, yung mga tow truck. Marami yan, paikot-ikot na yan. Sigurado maraming mga hihilahin yan. May mga ibang Emirates dito na ano, talagang sobrang bahain gaya ng Sharjah. Sigurado nakalubog ngayon yun. Sana safe din lahat. Ah, yung mall natin, baha na. <laughs> Daming tulo. <laughs> Too much. Not allowed? Okay guys, nandito tayo ngayon sa, ano, sa parking basement ng Burjuman Mall. Ay, nakita nyo naman, oh. Ang lakas ng tagas, oh. Baha na rin dito, sinarado na nila. Ang lakas ng tagas, oh. Mga tao na to, stuck na lang to eh. Hindi na makaalis eh. Lakad-lakad na lang sa mall. Eh, syempre, dahil sa ano na yan, sa ulan na yan, wala rin kami benta. Buti pa yung iba, wala nang pasok. Dilim pa rin sa labas, oh. Lakas pa rin ng ulan. Putek, di ko nakita. Baha na pala guys, oh. Baha na dito sa mall, oh. Nabasa tuloy yung medyas ko. Pinasok na dito. Baha na, baha. Pinasok na ng baha dito sa loob ng mall. Basa tuloy yung medyas ko. Ano ba yun? Ayan na, oh. Grabe, ang taas na ng baha dito. Tigil na lahat, oh. Hindi na umabante. Hindi na kaya nung sasakyan, eh. Stoplight pa naman yan, oh. Wala na. Stuck na sila dyan. Hindi na makakabante yung taxi. Hindi na kaya, eh. Truck na lang, eh. Truck kaya.
Ayun. Stuck na sila lahat dun. Pinilit ng taxi. Binubusinahan na siya eh. Nakakatakot yan pag may dala kang sasakyan. O yun, mababa tong isa, oh, Yaris. Kabado yan siya. Oh. Pag tumirik ka dyan, patay. Stuck sila lahat, oh. Stoplight. Hindi na inaabante. Pero alam nyo ba guys, ang maganda rito sa U A E, two days or three days before, sasabihin nila yan kung uh, mag-uulan ng malakas. Ano yan, accurate talaga. Itong ulan na to, alam na namin to, parang ano eh, parang three or four days before. Nabasa na namin sa website, sa Facebook, ganyan. Nabalita na yan. Kaya winarningan na yung iba na huwag nang pumasok. Yung iba, mga private sector, di na pinapasok yung mga empleyado nila. Oh, pinilit. Naku, pinilit. Kopya. Push, push, push. Grabe. La, naku, lumubog na. Grabe, oh. Uy, tumirik na yata. Patay ka dyan. Na, hindi. Nakalusot siya. Nakalusot siya. Naku, ang bagal na ito. Kailangan dyan guys, pagka nandiyan sa baba, dire-diretso lang yung apak mo ng silinyador. Kundi, hihigupin ng tambo dyan. Ayan o, oh, kagaya nito, ang bagal ng isa. Oh. Mabibitin yung nasa likod na mababa. Ayan na, tumigil na nga dun. Tumigil yung isa dun. Una-una. Tumirik na yata siya. Naku, mukhang tumirik na. Hindi na umabante. Itong isa guys, talagang wala na talaga. Tumirik nga to. Kawawa naman. Ang laking abala niya. Gastos pa.
Dapat kasi ano yan eh. Ito, kagaya na ito, dapat dire-diretso lang yung apak. Huwag mong bibitawan yung silinyador. Pag hinigop yung tubig ng tambucho, wala na. Basa yung loob ng makina. So, yun nga guys, nagkagulo-gulo na dito. May tumirik na doon, ayan. Dire-diretso pa rin yung ulan. Siguro hanggang gabi pa to. Madilim po, malakas pa niyan. Mahangin pa. So, yun lang guys. Uh, ingat kayong lahat. Ingat kayo dyan. Kung saan man kayong sulok ng U A E. Ingat kayo. Kung kayang wag na kayong lumabas, wag na kayong lumabas, wag na kayong mag-drive. Sana, sana konti lang yung ano, masiraan ng sasakyan. So, yun lang guys. Stay safe. Stay safe. Ingat. Kita-kits tayo sa susunod na video.